Ginawa lang nila yung four easy steps. Panoorin mo to.
Spy, uh, isang senior citizen.
Ako po si Aurora Ramirez, isang Vice President ng isang realty firm.
Ako si Lolita Talion, isang senior citizen.
Senior.
Ako po si Pearl Aquino, isang housewife.
Ako po si Joey Magayat, isang massage therapist.
Thank you, Lord. So ngayon, 'di ba, nag-claim po sila ng mga cheque. Isa lang sila sa mga dating naghaw, ngayon kumikita na. Kaya ikaw kapatid, kung napapanood mo tong video na to, tanungin mo lang kami kung paano kasi meron kaming sistema na ginagawa. Basta connected ka lang sa Uno four X nine system gamit na yung Facebook at internet, pwede ka nang kumita ng malaki kahit ano pa yung ginagawa mo. Thank you, Lord. Thank you, Uno four X nine system.